Madadagdaga na ang tinatanggap na sahod ng mga guro na nagtatrabaho ng mahigit 30 oras kada linggo. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Bilang isang guro, hindi maiwasan ni Teacher Ana na sumobra ang oras na kanyang ginugugol sa pagtuturo. Yung overtime teaching namin is uh, we go beyond the six hours kasi uh, yung mga batang nangangailangan po ng remediation, kailangan pa rin namin silang tutukan after the classes. Do hindi naman po yung buong uh, uh mga buong klase, but then at least nagtuturo pa rin kami be, uh, beyond those uh, time na dapat ay hindi na. Ang pagsasakripisyo na ito ng mga guro kikilalanin na ng Education Department. Batay kasi sa Department Order number no. 005 na inilabas ng DepEd, nagtakda na ang departamento ng mga pamantayan kaugnay ng pagbibigay ng overload pay sa mga guro. Ang karagdagang kompensasyon na ito ay pagkilala ng DepEd sa kapakanan ng mga guro na nakasaad sa Republic Act No. 4670 o ang Magna Carta for Public School Teachers. Batay sa DO, ang teacher overload pay ay para sa mga gurong sobra ang pagtuturo sa 30 hours kada linggo o 6 na oras kada araw na aktual na pagtuturo. Kaya marapat lamang na makatanggap sila ng at least 25% ng kanilang nakukuhang sahod. Pero hindi dapat lumampas sa dalawang oras ang teaching overload ng mga guro sa isang araw. Sakop nito ang mga full-time teacher, permanent man, provisional o nasa substitute status sa mga pampublikong elementarya at sekundaryang eskwelahan. Uh, maybe it's high time for us uh, naman na teachers na mabigyan na ng uh, uh, mga ng tamang uh, pasahod or tamang uh, uh, compensation upang sa ganun ay kami ay ma-motivate na lalong maging uh, uh, good sa aming sinumpaang trabaho. Kinilala naman ang Teachers Dignity Coalition ang naging hakbang na ito ng DepEd lalo't nagkaroon na raw ng pamantayan kung paano babayaran ang overload pay ng mga guro. Yun nga lang, pangamba ng grupo. Maaaring maging dahilan ng kautosang ito para i-require mga guro na i-maximize ang anim na oras para magturo gayong nasa apat hanggang limang oras lamang daw ang kadalasang itinatagal ng kanilang aktual na pagtuturo. Sana yung mga doubts no, at yung mga worries ng mga teachers no, of regards no, to this uh, deped order number 5 na inilabas ng kanyang tanggapan no, ay ma-resolve no, through, a, through an open dialogue. No. Sana immediate sana no uh, within next week no para ito mag uh, uh full implementation kasi siyempre alam naman natin na papasok na tayo sa bagong uh, school year nagpasalamat naman si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro kaugnay ng overload pay isang uh, tagumpay uh, itong DepEd Order number no. 5 para sa ating mga teachers dahil matagal ng panahon na ang Magna Carta for Public School Teachers, 1966 pa yan, may mga probisyon para sa mga overload at yung overtime pay na hindi na uh, naipatutupad ng DepEd. So babantayan natin ano, yung implementation nito. Dapat, dapat talaga hindi na naman magkaroon ito ng kung ano-anong interpretasyon. Nakasaad din sa department order ang makatwirang workload ng mga grow kasunod ng pag-alis sa kanila ng kanilang administrative task. Batay sa DO, anim na oras ang dapat igugol ng guro sa aktwal na pagtuturo habang ang dalawang oras ay para sa ancillary task na maaaring gawin sa loob o labas man ng paaralan. Kenneth, pasyente. Para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.